Presyo ng palay tataas kung lilimitahan ang importasyon ng bigas ayon kay Agriculture Secretary Kiko Laurel. Detalye ng balita mula kay Raymond Advance, RH28. Raymond, good morning.
Aminado si Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. ng Department of Agriculture na nakatali ang isyu ng bagsak na presyo ng palay sa sobra-sobrang imported na bigas. Ito'y matapos ipatupad ang Rice Tariffication Law o RTL at binuksan ang importasyon ng bigas sa kahit sinong pribadong kumpanya. Ang RTL ay inakda ni dating Senador Cynthia Villar sa pangakong tataas ang presyo ng palay at bababa ang presyo ng bigas na hindi naman natupad. Hiling ni Laurel palitan ang batas na RTL at ibalik ang 35% na taripa sa imported na bigas mula sa kasalukuyang 15%. Dahil sa RTL ay walang limit sa imported na bigas. Sa katunayan, ang kailangan lang ng bansa na imported na bigas sa katapusan ng Setyembre ay 2.7 million tons. Ngunit ang pumasok ay 3.5 million tons o may sobra na halos 800,000 tonelada. Kung hindi mapigilan ang importasyon ay abot sa 4.5 million tons ang papasok na imported na bigas hanggang sa December 31, kahit na ang kailangan lang ng bansa ay 3.8 million tons kasama ng buffer stock o reserba. Hiling ni Laurel bigyan siya ng kapangyarihan upang ikontrol ang importasyon ng bigas at kaya niyang pataasin ang presyo ng palay sa loob ng 3 buwan. Una nito'y bumagsak sa 8 piso kada kilo ang bilihan ng palay sa mga lalawigan. Narito si Secretary Kiko Laurel sa budget deliberation ng Senado sa budget ng Department of Agriculture.
Ang main problem ho, ang solusyon ho dyan is palitan yung batas ng RTL at mapalitan yan.
Ano papalitan doon? And it will magically raise the price of palay at farm gate?
All I can guarantee, Mr. Chair, bigyan niyo ako ng full control ng pag-import ng bigas. Kaya kong ipataas yan in 3 months. If I am given the authority to control the volume of rice being distributed, being...
I'm a little confused. We're talking about local rice, but tayo na uwi sa importation.
No, yan ho ang pagpataas ng palay. Ang pagpigil sa importasyon ng rice at sa tamang quantity lang kailangan kada buwan.
Ito si RH28 Raymond Dadpaas para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maganda.